Titingnan natin yung view para makita nyo, di ba? Maganda. May bahay dun, oh, kung makita nyo dito sa ating camera. Tapos may daanan pala dun. Daming rice terraces ah. Woo! Kakamiss naman mag-banking ah. Nasira na yung CPK sensor ba yon? Yan yung view dito, sinasabi ko, sunset oh. Ayan, pauwi na tayo. Ganda ng sunset, sakit sa balat. Oo, totoo, masakit sa balat. Mainit kasi. Ay, hirap na yung Mio natin. Wow, ang taas. Uy, ganda, di ba? Sabi ko sa'yo, mga sunset na ganyan. Sunset sa bundok. <laughs> Ito yung gusto ko dito sa Mio ay mga pus, kahit 100 lang. Malayo nang makakarating. Boss, 100 yung red. Oh, di ba full tank na? Saan ka pa? Ngayong vlog natin mga pus, maghahanap tayo ng sunset. So ngayon, dito na tayo sa Barangay Pias, papuntang Barangay Baksil. May view deck dyan, pero sawa na tayo dyan eh. Kaya doon tayo sa iba maghahanap ng sunset natin. Para maiba din. Namiss ko din mag-benki-benking na parang mga ganito. <laughs> Partida, pudpud pagulong yan. <laughs> Nagtataka siguro kayo ba't di ko ginamit sa NMAX? Wala, may sira siya. Nasira na yung CPK sensor ba yon? Yan yung view dito, sinasabi ko, sunset oh. Pero yung problema, sawa na tayo dito. Kaya maghahanap tayo, pupunta tayo sa mga bundok dito sa San Fernando. Kaya napag-isipan ko, mag-solo ride na lang tayo sa Bagulin. Di bale, La Union pa rin yun. Pero parang boundary lang, ganun. Woo! Kakamiss naman mag-banking ah. Ngayon lang ulit tayo nakalabas. <laughs> Kaya napag-isipan ko, total, lalabas na rin ako. E di, mag-vlog na lang tayo. Wala kasing tao sa bahay ngayon kasi libot ngayon sa town namin. Makikilibot din sana ako pero wala eh. Lagi naman tayo nagsisimba sa linggo kaya okay na yun. 40 sa likuan. Yung NMAX natin, grabe. Bago pa lang yun, di ba? I mean, hindi naman siya bago. Modelo. Itong Mio i natin is 88,956 odo na. Since 2015 model. Kasi 2015 to, di ba? Hanggang ngayon, all goods pa. Wala pa siyang sakit. Yung may-ari lang, medyo. <laughs> Saka ngayon pala mga post, nag-i-invest ako ng mga action cam natin. Kung papalarin, drone sana, kahit DJI Mini 3 lang. Ay, Mini 2. Yung pinakamurang DJI lang, gano'n. Basta may drone shots. O Insta360, kahit yung X3 lang or X2. Kasi meron tayong matatanggap na Ayuda. Pero kay YouTube. <laughs> Baka ibang ayuda naman yung iniisip nyo. Naipon kasi siya doon, hindi ko siya nakuha nun. Kaya naipon siya at naipon. Kaya pinag-iisipan ko pa lang kung anong kukunin ko. Dito maganda rin yung view niya dito kung sunrise. So, di ba? Medyo maganda yung view. Ay, sa kabila yata, hindi dito. Para na rin siyang besang, no? Yan yung sinasabi kong view. O, di ba? Ang ganda. Puro bundok yan. So, di ba? Kita mo yung view na yan? Yan yung sinasabi ko sa'yo. Nakakalula, no? <laughs> Dito na yata yung Dagop. Oh, ito nga, Barangay Dagop. 2.4 kilometer na lang, nasa destination na tayo. Bagulin. Nasira yung NMAX natin, mga pus. Kung nakita nyo yung previous na latest upload ko, di ba na okay na siya, natanggal yung check engine, hindi pa bumalik. Kaya yung point na yun, hindi na tayo masyado nag-upload kasi sira nga, ayaw mag-on, nag-on man, namamatay. Sabi naman ng mekaniko ko, CPK sensor na talaga siya. Kaya nag-order ako yung class A lang, yung tag 400 sa Lazada. Kung nawala siya dun sa sensor na yon, bibili na ako ng legit. Pang troubleshoot lang. Chinek ko naman din yung stator kung may Horror 12 na sunog. Wala, okay naman, all goods. Yung charging niya, all goods din. Yun lang, namamatay siya. Lalo kung tumatakbo ako ng 70, bigla na lang siyang mag poof, sabi niya wala na. Kailangan mo na namang mag-starter. Oy, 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 namiss ko kayo mga pusa. <laughs> Ngayon na naman tayong nagchikahan dito. Gusto ko sana makipagkwentuhan pero wag na. Next time na. <laughs> Ganda talaga ng view dito, no? Sa mga bundok. Wish ko lang siguro kung may budget. Gusto ko rin magkaroon ng bahay dito sa bundok. Yung panggising mo ng umaga, makikita mo na lang yung sunrise, yung sunset. My God, wala ka nang iisipin pa, di ba? Nakaka-unwind. Mas unwind pa sa unwind. Yun lang, mahirap. Uy, laki naman yan. Laki ng balls. <laughs> Parang dito. Grabe, di ba? Ah! <laughs> Sakit sa kamay. Ultra braking yun, oh. Tapos dito din yung gusto kong part. Ah, yan, dito. Pero dati, wala pa mga yan. Kikita mo gang sa baba. Mataas yan, ah. Ooh.
Yun na yung town nila oh. Ay, walang checkpoint. Kala ko meron. Kasi kanina meron dun eh. Hindi ko lang na video. Tapos papa-left tayo dito sa town nila. Maganda yung town nila dito. Tapos panggising mo ng umaga, yun, makikita mo no, puro bundok. Alam ko na vlog ko na dito eh. Dito, silipin natin. Dito naman may bridge yan, yung bridge. Maganda magpicture dyan hanggang doon. Oh my God, naabutan natin yung libot. Di yata pwedeng overtakean to. Parang nakakayang overtakean eh. Wala, di pwedeng overtakean. So mag-aantay tayo. At yan mga post, nalampasan din natin. Siyempre libot ko, di ba? Naglalakad sila. Kaya matagal. Barangay Cambale. Dito sa San Fernando, La Union, maraming pagpapasyalan dito kung gusto niyo ng mga ganito. Mga nature trip, hiking, or gusto niyo ng fog. Sana may fog dun sa taas. Kasi nagpa-fog dun minsan. May time na nagpa-fog siya. Pero di na tayo pupunta sa Eco Park. <laughs> Sige, try natin pumunta kung may mood. Minsan kasi wala akong mood eh. Kasi wala akong kasama. Pupunta lang ako doon kung may kasama ako. Ang boring kaya. Dito na yung medyo kalbaryo na akyatan ah. Oy, sunset. Yan na yung kalbaryo na daan. My God. Hirap na hirap na yung Starex oh. Mga best. Uy! <laughs> Ang dulas. Ay, hirap na yung Mio natin. Wow, ang taas. Ang taas. Ano best? Kaya mo pa? Why? Hindi kasi tayo pwedeng huminto dyan. Kasi mawawalan tayo ng buwelo. Dito na lang. Uy, ganda, di ba? Sabi ko sa'yo, mga sunset na ganyan. Sunset sa bundok. <laughs> Bakit? Pwede naman mag-sunset sa bundok ah. Hindi lang sa dagat. Kapag walang kotse. Okay, let's go. Tandaan mo, wala pa tayong back ride. <laughs> Paano na lang kung may back ride na tayo? Hindi, mas kuwawa ka na naman. Yan oh. Ganda, my heart. No posting and campaign materials 3. Okay. Dito na lang tayo magpicture. Hindi lang basta picture. Titinan natin yung view. Para makita nyo, di ba? Maganda. May bahay dun oh. Kung makita nyo dito sa ating camera. Tapos may daanan pala dun. Daming rest terraces ah. Punta nga tayo dito. Pwede pa punta dito. Wala namang tao. Kasi dati mga pus, merong entrance fee dito. Pero wala akong kasama eh. Kaya ayoko pumunta. Pupunta na lang ako kung may kasama tayo. Ay hindi. Pupunta na lang ako kung mayroon akong kasama. Di ba ang ganda?
Mali. Isa pa. Take two, take two. Uy, 33% na lang. <laughs> Ba't ang bilis? Naka 4K yata ako. Ang bilis malobat. Namiss ko gamitin tong Mio i. Marami kaming pinagdaanan nito eh. Welcome Barangay Tod Tod. Uy, medyo malamig na dito ah. 27 degrees Celsius ngayon dito. Mainit. Ay, mainit. Malamig na rin yan dito. Ngayon, kasi kanina yung lumabas tayo. Ay, ako pala. Bumili ako ng ulam tanghaling tapat. Grabe, 33. Dun sa baba. Oh, 26 na. Di ba? Malamig dito. Sabi ko sa inyo eh. Kung magpatak ng 25 yan. Yon, talaga. Cold na yon. Parang siya cold. <laughs> Ay, ay, ay. May mga bahay na rin dito. Kasi meron yung parang town nila dito. Oh, di ba? Parang Baguio, parang La Trinidad dito. May mga ganyan sila dito. Saka maganda dito, mababait yung mga tao. Dito sa pa-left, papuntang Bulalacao Falls, meron akong vlog dyan, panoorin nyo na lang. Lalagay ko sa description. Ilang beses tayo natumba doon gamit yung NMAX. <laughs> Saka marami tayo doon, kaya enjoy. Totoo yung sabi nila, basta marami kayo, enjoy talaga. Lalo kung kasama mo yung mga tropa nyo, mga girlfriend nyo. Pero sana all. Sana all na lang muna. Tapos dito, papuntang Burgos, La Union. Ay, nagpa-fog doon ngayon, oh. Pero dito, di na rin tayo papasok. Liwanag ah. Kasi yun nga, wala nga akong kasama. Sanay kasi akong may kasama eh. Dito, silip lang. Ang daming tao pala. Wala, di na ako papasok. Nahiya ako pumasok. Uy, MT-15. Dito may mga pine trees na rin. Diyan yan sa taas, Eco Park yan. Maganda dyan. Pero yun nga, wala nga tayong kasama, kaya ayoko pumasok. Diyan, yun, Baguio na yun, dun na part. Okay, baba na tayo. Nakapag-stroll lang. Yun, stroll lang. Ganun lang ako mag-stroll, mag-isa. Tapos yung nabawas na gas, easy yan lang. Wow, rider. Uy, buya banking ah. Uy, kaya. Ganda. Ganda ng entry niya. Pero nakakailula yung view. Ay, shits. Yung helmet niya nasa ulo niya. Ay, oo pala. Nasa ulo talaga ang helmet. I mean, yung helmet niya hindi nakalagay ng proper. Nakasabit lang sa ulo niya. Ah! Pabol!
Sisilipin natin yung daanan dito. Itong daanan na to, papuntang Mankayan to. Kung di ako nagkakamali. Mankayan, Benguet, Cordillera. Dito, itong daanan na to, papunta doon. Sisilipin lang natin. Grabe ah. Ganda ng feeling, parang nasa Baguio. Ang dulas ng daan. Grabe, kita mo yan. May mga landslide. At magandang daanan. Ayan, pauwi na tayo. Ganda ng sunset, sakit sa balat. Pero totoo, masakit sa balat. Mainit kasi, solve yung pagod sa magandang view. Nag-rides kayo, tapos kahit nakakapagod yung rides, eh enjoy na enjoy kasi full of memories, parang gano'n. Parang tayo ngayon, kahit short ride lang to, nag-enjoy tayo. Nakapag-unwind tayo ng tayo lang, na walang kasama, gano'n. Tapos ang ganda ng sunset ngayon, kasi yung sunset ngayon is kulay orange. Di ba, orange naman lagi. Sunset nga, di ba? Hinahabol natin yung view dun sa favorite spot ko sa Bacsil. Sana mahabol natin. Kasi ang ganda ng sunset ngayon eh, orange. 2% na lang. Nandito na tayo sa Bacsil. Lapit na. Sana nga meron pa. Binibilisan ko na ng todo. Sobrang bilis na to. <laughs> Ay. Para mahabol lang yung sunset. Lapit na. Yeah, nahabol ba natin? Oh, dito na. Ay, di na natin nahabol. Sad. <laughs> Okay, uwi na tayo. <laughs> At yun lang mga boss. Sayang di natin nahabol yung sunset. Sayang talaga. Pero sana nag-enjoy kayo sa vlog ko ngayon. 3,000 plus subscriber na tayo ngayon. Salamat. Sana hindi kayo magsawang manood sa akin. At sa mga bawat journey natin o adventure dyan. Salamat sa panonood mga boss. At lagi kong sinasabi ay peace out.